Oh, ayan na siya, oh, yung kanina nilagay ni tatay. Ayan. Tingnan natin kung paano ginagawa ni Kuya ang bibingka. Ayan, oh, ayan. Ito po yan, yan na. Ah, okay. Tapos, sinasalang sa pugon. So na yan, tay. Yan na. Sasalang na siya dyan. <laughs> So, yan, oh. So, ganyan ang pagluto pala. Ayan. Nasaan na yung nilagay nyo, tay? Nasaan na? Yung bibingka. Ah, andun. Yung ginawa ni ay, dito, pinasok sa ano, mga, no? Yan. Ayan, oh. So, ito yung bibingkang pinapasalubong ko sa inyo. Yan. Dito yan, sa Digos, Davao del Sur. Yan, oh. 5 pieces, 20 pesos. Ito ay kay Dolindo Bingkahan. Yan. Actually, halos lahat dito yan. Puro ano eh, puro mga bibingka eh. Puro bibingka yan doon, mahaba. Kabilaan yan eh. Saka doon, oh, bibingka yan dyan. Puro bibingka. Oh, ayan na siya, oh, yung kanina nilagay ni tatay. Ayan. Ilan ang laman niya sa isang ano, 2, 4, 6, 8, 2, 4, 6, 4, no, almost 50 pieces, no? 50, 48?
Sa pag-dito sa 56.
56. Eh, nakakailang ganito kayo na sa isang araw?
Per kilo, sir.
Ha?
Kilo, sir.
Up, ano?
Per kilo.
Ah, per kilo. Ayan, oh. So yan ang famous dito sa Digos, Davao del Sur. Bibingka. Yan. Ito, ang bibingka na pinapasalubong ko sa inyo dyan. Yan, yan, oh. Hindi kailangan malakas ang baga, masusunog. Dapat katamtaman lang.
Thank you, sir.
Ayan. Ayan, lalagay na ni tatay. Ayan, nilagay na doon sa hulmahan. Dapat hindi malakas ang baga yan. Ganyan lang dapat.